Good morning mga kapigmates. So update ko kayo doon sa mga piglet natin na pinanganak na sobrang liliit na wala pang kalahating kilo bawat isa sa kanila. So bali ngayon 17 days old nila. Tapos ito yung mga anak nung inahin natin na nagkasakit. Nagkasakit po yung inahin natin dito mga 1 month before manganak. So kaya ang akala natin noon yung mga piglet ay mamamatay din. So hindi naman. So ligtas lahat ng piglet. Ang problema, so papakita ko sa inyo naging problema doon sa mga piglet doon sa inanak nung inahin natin na nagkasakit. So ito 17 days na sila. Yan, malalaki yung iba. Yan, malalaki yan. Oh. Malalaki. So mga bagong paligo. Yan. Malalaki. Yan po yung sobrang liliit. So ilalagay ko dito. Yan, i-overlay ko na lang yung kung gaano sila kaliliit nung pinanganak. Wala pang kalahating kilo bawat isa. At dito sa batch na to mga kapigmate, marami tayo naging problema. So marami tayo nakita sa mga piglet. Yung una, yung isa nanginginig. Tapos yung isa naman, basta ang ano natin, dalawa yung namatay mga kapigmate sa batch na to. Kasi 12 sila magkakapatid, dalawa yung namatay kasi yung iba mga nanginginig sila. Tapos mga hindi dumedede ng ayos. Tapos binibigyan na natin ng poster milk pero wala tayong nagawa, namatay pa rin. Yung batch na to, ayan na. 17 days old nila. So malalaki na. Ito ang nakita na update problema. So ito pa. Yan. Yan. Itong isang to, mapapansin nyo. Yan. Oh. So maliit pa rin siya. Maliit pa rin tong isang to. Pero yung mga kapatid niya malalaki. So yun. Hindi ko na, ayun pa pala, may isa pa pala tayong maliit. Dito. Yan, ito pa. So bali dalawang maliit. Yan. Pero wala po sa kanila mga nagtatae. Pero talagang di natin maiwasan na may napakaliit. So dalawa dito kasi nagkasakit yung inahin. Pero nung pinanganak naman sila mga kapigmate ay iisa ang size nila. Iisa ang size nila. Tapos napakaliliit lang nila. Tapos ilan din yung mahina ngayon, napakalalaki na nila. Ayan, kaya ito, 17 days old nila since birth. Yan. Hindi ko pa sila kinakapon kasi ang magkakapon sa kanila DA kasi merong nakita ko na may hernia sa kanila. So ayaw ko po magkapon dito ng piglet na may hernia. Yan. So yung inahin naman natin, yung inano ko sa inyo na naging problema natin sa inahin natin. So may pila yung inahin natin. Napansin natin yon 2 days after manganak. So mapapansin natin ngayon, oh, wala na. Okay na po yung ano niya. So 1 week pa lang simula nung manganak to, na ano na natin, naging okay na agad yung paa niya mga pigmate. So alaga lang tayo sa Sisical powder pag ganyan. So hindi na po natin Ginamot na kung ano-ano pa. Isang beses lang tayo nag-inject dito ng antibiotic sa inahin. Yun na lang yun. Tapos yung sa paa niya, nangalay, o pilay, dinaan na lang natin sa Sisical powder. So ito, yung isa oh. Napakaliit. So ito po, reject na to para pambenta. Ang mangyayari sa ganito kaliliit mga kapigmate, ako na lang magpapalaki niyan. Dalawa yan eh. Yung isa, yung isa. Yan, ito. Yan, ito yung isa oh. Yan oh, maliit. Pero sa mga kapatid niya, oh, dalawa na lang yung maliit, tapos yung iba malalaki na. So yan po yung update natin sa inahin natin na may sakit nung habang nagbubuntis at nanganak ng 12 heads. Yun. So yan lang po. Tapos, nasabi ko rin sa inyo na kahit maliliit ang piglet na pinanganak, madali lang yan palakihin pag nailabas na. So itong isang to, kaya hindi to napalaki natin na kagaya nito mga kapatid niyo nang to, ay tingin ko dito mga kapigmate, yun na yung side effect nung nagkasakit yung inahin. Kasi nag-inject tayo dito ng gamot sa inahin natin, nagbigay tayo ng tabletas para <laughs> ano, kasi mga dito sa inahin, hindi ko alam kung anong gamot sa mga ganyan. So, siyempre, yung mga nagkakasakit na ganyan, kasi kalimitan ng ganyan mga kapigmate, pag nawala ng gana tapos nagkasakit, hindi naman ako nagbibigay ng gamot. Pero, malaki ang tiyan ng inahin natin. So, iniisip ko, gusto kong makasurvive yung mga anak niya. Nung sinabi sa akin nung technician yung nag-EAI dito na may gamot daw silang alam na pwedeng i-inject sa inahin kahit buntis. Nung una ayaw kong gawin kasi nga tatakot ako kasi marami tayong na ano sa mga ano na bawal mag-inject sa ano, bawal mag-inject sa buntis na inahin ng kahit ano, antibiotic. So yun. So ito nakaligtas pero meron tayong isang reject na biik. Pero tayo na magpapalaki niyan, hindi na natin yan pwede ibenta. Yan po yung reject mga kapigmate. Saka tong isang to. Yan. Saka yan. Dalawa silang reject. Yung iba, malalaki po yan. Yan pa yung isa. Yan. So, yun lang mga kapigmate. Good morning. So, ito nga palang inahin natin ay si Jelly. Ito yung galing sa Himamaylan. Yung binili natin sa Himamaylan na 3 heads sila. Tatlong ano sila. Tatlo or apat pa. Apat pala sila, sorry. Apat sila. Tapos yung dalawa ay binenta natin. Kasi nangailangan tayo. So, yon mga kapigmate. Good morning sa inyo. So, bagong paligo yung mga piglet natin. Yung pati yung inahin. Maghahakot pa tayo ngayon ng feeds. Good morning. So, yan lang update natin. Good morning, good morning.